Good day mga kabomba. So nandito tayo ngayon muli sa NORTHGROVE HILLS, Santa Maria, Bulacan. So ito na yung lagay niya ngayon. Unlike sa mga previous video ko na wala pa talagang nakatayo mga bahay. Pero dito ngayon, you know, ang dami ng mga nakatayo. Mamaya sisilipin natin yan, pupuntahan natin yan. At yung kanilang pinaka pinagmamalaking tree park, no, na one point three hectares. So papasukin po natin ulit itong kanilang mga model house at sisilipin natin. So yung nakuha namin na model ay yung Redwood, itong nasa gitna. Sadly, kailangan na naming i-let go at ito po ay pinapasalo na po namin. So sa mga naghahanap po ng bahay dyan, ito na malayo-layo sa Metro Manila. So, uh, in-offer po namin ang aming Redwood as, uh, pasalo na po. Makakadiskwento kayo kasi ang offer po namin, kung magkano lang ihinulog namin, yun lang po ang ika-cash out po namin. So yun lang po, uh, P M nyo na lang po ako sa mga gusto pong sumalo dahil sobrang discounted po ito. Nakuha po namin ito for two point eight million. Current price na ngayon ay nasa four point two na. Pero until February twenty-nine, malaki po ang madidiscount ninyo kapag nag-avail kayo ng either sa tatlong bahay na to within ngayon hanggang February twenty-nine. Mas magmamahal pa siya ng another three hundred thousand, so more or less three hundred thousand sa bawat model na to. So yung four point two na dating presyo ay possible maging four point five or more or less. Pasukin natin, tingnan natin itong pinaka una nilang model. Single story lang yan pero goods na goods sa mga maliliit na pamilya kasi malawak din yung unahan yan. So ito po yung fence na nakikita ninyo upon turnover, ito lang yung wala, hindi kasama. So pwede kayong magpalagay niyan. So dahil ito yung model house, so meron itong mga, uh, karagdagan na katulad niyan, even yung mga makikita nyo sa loob. So dito may ma-, magkakasya na isang sasakyan at sa tapat nito pwede rin ng isa pa at doon sa likod niya. So try natin pasukin. Ayan. Tumubo na yung mga halaman dito. Last time na balik na punta natin dito, di pa siya tumutubo. So upon entry, ito na. Napakalawak, no? At single story lang siya, wala siyang second floor. Ito yung ideal kung gusto nyong makakuha ng ideya kung paano lagyan ng mga gamit. So ito yung nakalagay dun sa floor plan. So nandito yung dining, tapos may malaking bedroom dito at isa pa rito. Dito yung kanilang living room, also kanilang kitchen. Ayan, no? Upon turnover, nakatiles na po yan. Meron ng mga bowl, uh, nakapintura na, may mga ganito na rin. Kompleto na. Titirhan nyo na lang talaga. So may bintana dito na masisilip ninyo yung garage. Ayan, pwedeng lagyan ng refrigerator dito. Pasukin natin yung comfort room. Tingnan natin yung laki. So sa laki niya, malaki din talaga siya. Spacious enough, no? Ito, pag nag-shower ka nga lang, eh, uh, mababasa ito. Pero meron ka namang shower blinds or shower curtain, sorry. <laughs> Shower blinds. Yun nga lang, unlike doon sa dalawang model, ito, iisang C R lang doon, dalawa. So ito, meron siyang lavatory at may isang bintana doon.
Pasukin natin yung pangalawang bedroom. Pwede kayong maglagay ng double deck. At ito, may space dito para lagyan ng mga organizer, cabinets. Ito medyo uh, saktuhan lang talaga, no? Kung gusto, dalawang tao lang ang papasok o hihiga rito or gagamit ng bedroom na ito. Also, ito, yung master bedroom nila, mas malaki ng konti kaysa doon sa kabila. Yan, may cabinet, kasyang-kasya. Tapos yung isang, uh, siguro full double po ito or queen size, if I'm not mistaken. So, kasyang-kasya dito sa kanilang master bedroom. At may bintana doon. Alright, so pwede ka rin ditong lumabas. Yan, no, papunta dito sa garage. So dito upon turnover, wala pa ito. Pwede kayong, kayo ni mismo magpalagay or diskarte niyo kung ano yung ilalagay niyo rito na mga halaman or uh, tapos meron dito na isang space na bahala kayo kung anong gusto ninyong ilagay. Itong pinakagandahan dito sa NORTHGROVE, napakalaki ng space dito pagdating sa kalsada. Kasya dito isang sasakyan, isa pang sasakyan. Kahit mag double parking kayo, magkakasya pa at makakadaan pa yun. So ito yung kanilang Redwood. Ito yung mid na model po nila. And as dun sa previous na mga video natin, so yung unang video ay wala pang laman. Pero ito ngayon, punong-puno na ng mga uh, furnitures at mga gamit sa loob ng bahay. So yan. Upon turnover din, hindi ito o wala itong gate. So bahala kayo, depende sa inyo kung magpapalagay kayo ng bukod na, na gate. Kagandahan dito, so meron siyang isang spacious na parking at also pwede ka rin doon maglagay ng uh, kahit mga <laughs> limang motorsiklo to pwede, no? Hanggang doon sa dulo. Kasi doon sa Aspen, dahil wala ang Aspen na ganitong part, so makakapag-park ka doon ng dalawang magkasunod sa sasakyan. Unlike kasi dito, isa lang. Tapos doon sa likod niya, pwedeng mga motorsiklo or e-bike, pwede doon, no? So unahin natin dito sa labas. Yung total, nandito na rin naman tayo. So dito, kagandahan niya, sa likod niya, iyan, no? May nakaabang na siya na lababo. Yung outdoor na lababo. So pwedeng pwede na gamitin kung sakaling may event kayo eh dito maghugas ng maramihan. So, pasok tayo, tingnan natin yung loob. Yan, upon entry, malawak din. Actually, halos kasi lawak din ng Oakwood, pero kagandahan nito, two-story siya. So, ayan, yan ang ideal na design na pwede ninyong gayahin if ever na kayo ay magpapa-renovate or maglalagay ng mga gamit, no? So ito, yung kanilang spacious na C R, comfort room. Nandito yung shower. Incomparably doon sa Oakwood, actually halos magkatabi na, pero ito spacious enough para makaligo ka ng maayos dito for shower. We have here the dining table.
Ayan, tapos ang kanyang kitchen, no? Ang lawak, no? Napakalawak dito sa part na to. Pinaka na-amaze kami. Yung part na to ay pwede maging storage, no? Lagyan mo ng enclosure at gawing storage. Kaya tayo sa taas. Ito yung hagdan niya, ang ganda, oh. Gawa sa bakal. Tapos ito, solid, nakahoy. Ang ganda pa ng combination ng pintura. Galing. Pakagaling ng Dolmar. Ito ang kanilang master bedroom, napaka-spacious enough. Kahit king size na bed ay kasyang-kasya. Ayan, pwede kayong maglagay ng computer table dito and then cabinet. May isang bintana rito at may bintana rin dito. Tingnan natin yung kanilang restroom. So ayan. Ito rin, malawak din. Yung restroom na to, yung, yung pagitan ng nasa Oakwood ay parang ganito yung kipot niya, no? Pero mas makipot lang to ng konti. Mas malawak yung Oakwood. So yan. Tapos may yung hallway na to, ang lawak din. Yan. Tapos ito yung kanilang, <laughs> ah, ito pala yung pinaka master bedroom nila. So yun ay pangalawang room lamang. Master bedroom ito at kasyang-kasya dito. Yung isang higaan na king size at meron pa dito. Pwede kayong maglagay, hindi hatak sa higaan. Pwede maglagay ng cabinet dito at may malaking bintana. Alright. Okay, baba tayo. Doon naman tayo sa Aspen. At lastly, itong kanilang pinakamalaking model, itong Aspen. Pasukin natin, ito yung may kayang mag-park ng dalawang sasakyan. Ito yung pinakamalawak talaga. Unahin natin dito sa labas nila. Ayun o, lawak oh. Kung hindi nyo palalagyan ng ganyan, kasi dalawang sasakyan ninyo, kaya dito. Magkasunod. Isa dito at isa rin dito. Also, katulad din ng Redwood, ay meron din silang outdoor na kitchen. Pasukin natin yung loob. Ayun, napakalawak. Pogi ng model natin. Ano lang, kamusta? <laughs> Ayun, napakalawak, no? Tapos ito, ang kagandahan nito, katulad din ng sa Redwood, same sila. Na ganyan yung ceiling, na design ng ceiling. Ganda na, no? Hindi yung, yung flat eh. Napakalawak. Good to for malaking pamilya. Ayan. Unlike dun sa Redwood, mas makipot ng konti yung dito sa may pwedeng gawin yung stock room or storage room. Pero ito mas malaki. Dining and also the kitchen. At ito papunta dun sa labas, doon sa may outdoor.
Ano, brown.
Ito, mas malawak to. So, unahin natin itong kanilang master bedroom na napakalawak po. Ayan, oh. Yung may pull out na bedroom. Oh. Pag, pagka pull out mo, napakalawak pa dito sa part na to. So, ang ganda niya, ang ganda ng design, oh.
Paggising mo, no, na, nakaka-relax kasi parang nature ang uh, design, no? Unlike dun sa Redwood, isa lang yung malaking bintana. Dito, dalawa ang malaking bintana. Ay, tatlo pala actually. May isang maliit doon. Yung kanyang comfort room naman. So, yung comfort room niya, actually, parang mas malaki ang comfort room niya dito sa taas kaysa dun sa baba. So, ayan, no? Pag nilagyan mo dito ng curtain, so ang lawak ng magagalawan mo kapag ikaw ay nagsha-shower. And then also, ang pangalawang <laughs> bedroom ay kasi laki halos ng master bedroom ng Redwood. So, ganito kalaki at spacious ang Aspen. Ayan, no? Kasyang-kasya ang queen or king size at napakarami pang space at pwede mong lagyan ng cabinet. Puntahan natin yung mga ginagawang bahay ngayon. Ayan, no? At pupuntahan natin yung pinaka-actual na lote na kinuha namin. Yo mga kabomba, ito yung kanilang tinatawag na NORTHGROVE Tree Park. So one point three hectares na puro kapunuan. At kapag ito ay fully na developed na itong NORTHGROVE, ay pwede ka ritong maglakad-lakad, pwede kang mag-jogging, pwede kang tumambay. So ito ay exclusive lamang para sa mga owner ng NORTHGROVE. So lakbay natin itong malawak na NORTHGROVE. Pero wala pa kayo makikita ditong mga nakatayong malalaking puno kasi ito pa lang sila. Oh. Yan, maliliit pa lang sila ngayon. Yan, oh. <laughs> Maliliit pa lang. Pero pag na-develop na lahat ng mga bahay dyan, ay lalaki na yung mga yan. So ito, ito yung pinaka-center ng Tree Park. Ayan. Ano tayo dito? Ito, merong parang balcony dyan. <laughs> Malaking balkonahe na matatanaw mo ang mga kabahayan. So yung uh, nabili nga namin na na pwesto, na lote, ay doon sa bahaging yon. You know, sa part na yon. Kaya malapit siya dito sa may Tree Park, doon sa may lote na yon. Siyempre, hindi pa na develop yung kanilang mga amenities. Swimming pool, court, multi-purpose hall, playground, at marami pang iba. Dito naman tayo mag-exit. Sarap dito, no? Magmumuni-muni ka, no? Pag iniwan ka ng jowa mo, dito ka lang. Tapos makakapag-move on ka dahil sa ganda ng nature. <laughs> So dito lang yan, sa NORTHGROVE Hills, Catmon, Santa Maria, Bulacan.
At ituturo ko nga sa inyo kung paano nga ba pumunta sa NORTHGROVE HILLS. At kung kayo ay papasok sa N L E X ramp ng Balintawak, ayan, dire-diretsuhin nyo lang. Isang mahabang diretso lang yan guys. At yun, kapag nakita nyo na yung signage sa Philippine Arena na one kilometers, kakanan kayo doon. Ayun, at lalabas kayo ng N L E X. At yun na. Kakanan kayo sa bahaging ito. Tapos dire-diretso lang, tapos kakaliwa. Ayan, tapos kapag nakarating ka na dyan, kakanan ka. Sa may parang ilog yan eh. Ayan, tapos dire-diretso lang, kakaliwa dyan sa may bandang palengke na nila. Ayan, tapos kanan. After mo kumanan, dire-diretso na yan. Hanggang sa makarating ka sa may tapat ng seven eleven at kakaliwa ka roon. Yun na, dire-diretso lang at kakanan ka na. Ganun lang kabilis, napakalapit lang ng NORTHGROVE HILLS. Mas lalo kapag ikaw ay gagamit ng N L E X or Expressway kung galing ka ng Metro Manila. So, ayan na, nakapasok ko na. Enjoy!